Halina guys at tara pasyalan sa Bayan Park. At kami magko-commute niyan, sasakay kami para pasyalan kasi sabi nila balitadong maganda raw yung area na yon. Kaya tara, punta natin, tara nga, tignan nga natin kung anong kagandahan na meron doon. So travel tayo guys papunta ron. Everyone, halina guys at ating galugarin ang kagandahan ng Bayan Park na kung saan ay meron siyang 3 hectares na lawak at under the management of Baguio City. Tignan mo yung paligid na ito, napakaganda oh. Meron pa silang lady fountain na nakikita rito. Kaya samahan nyo kami, gagalugarin namin ang bawat paligid nito. Napakaganda guys dito sa may Bayan Park na ito. Sapagkat first time lang namin punta rito ng aking kasama. Yun ang aking kasama, kaya explore natin dito sa mga mismong loob nito. Dahil nagbalitado kasi na maganda dito. Tulad ng mga yan guys, oh. Maraming mga namamasyal sa area to. Tingnan nyo naman yung mga design nila dito. Punong-puno rin ng mga halaman dito sa mga gilid-gilid niya. At ang lawak nitong area na ito ay nasa ano daw ito eh. Nasa 3 hectares. So kung 3 hektarya ito, malawak-lawak din. Doon sa pinanggalingan kong papasok na yon, papunta dito, padiretso doon. Na tila mahaba pa. May mga garden-garden dyan. Tsaka may mga disenyo sila dito na ganito. Na kung hindi mainit, pwedeng umupo. Maging dito sa may mga bawat gilid na ito, ay may mga tanim sila ng mga halaman na naggagandahan, no? Tulad ng mga yan. Yan.
At tara, magpatuloy tayo na ano, na halughugin ang bawat area na ito. At meron din silang lady fountain dito guys. Oh. Tingnan nyo naman. Wow, ang ganda ng disenyo rin ng mga pagkakagawa nito. Sapagkat tiles ang pagkakayari nito sa bawat palibot niya. At napakaganda rin na ito. Okay. Enjoy. Sapagkat marami rin ang mga namamasyal. Oh, tignan nyo naman yung mga area na yan guys. Ang ganda. Okay, nag-hi sir. Ayun. Taga saan kayo sir?
Bangar La Union po.
Bangar La Union, okay.
Shout out. Shout out sa Shell, Bangar. La Union po.
Oh guys, yung mga taga Bangar. Shoutout sa mga taga Bangar daw na napasyal dito sa may Bayan Park, Baguio City. Okay, good luck sa inyo sir. Ha? Thank you. Ayan guys, may mga napasyal sila dito. Kaya ating ipagpatuloy ang pag-iikot dito. Sapagkat may mga napasyal na mga kaibigan natin na taga Bangar. Ay nag-shoutout sila sa mga taga Bangar daw. Shoutout sa inyong lahat na mga kapatid natin na mga taga Bangar. Nice, napakalinis ang paligid. Sapagkat nung nagpunta kami dito nung last week ng Thursday, every Thursday kasi ay naglilinis sila dito guys. Bilang katunayan na alaga ang eriyang ito. Ang ganda ng mga pananim na ito. At kung mapadpad ka naman dito, hindi mo naman problema kasi kung naiihi ka, meron silang magandang ano dito, CR dito guys. Ayan o. Meron silang malinis na CR. Kaya kung mapadpad ka man dito, hindi mo poproblemahin ng pag-CR. Explore, explore pa rin. At nariyan pa rin ang mga Chinese bamboo guys, sapagkat kung meron Chinese bamboo sa mga area ng tourist spot, sapagkat tourist spot naman ito, ay meron din silang ano, Chinese bamboo tulad ng mga yan, oh, di ba? Napakagandang tingnan kasi mga Chinese bamboo.
At kung hindi ako nagkamali, meron silang kinoconstruct na ano guys dito na building sa may loob mismo ng compound na to. Mismo loob nitong park na ito. Kaya maganda naman, meron siguro silang balak siguro dyan na improvein. Ay, mukhang labas. Labas ng ano, labas ng park itong pinapatayo na yan. Tila napakagandang pumunta sana doon sa banda ron guys, kaso nga lang may bakod eh. Bawal malamang pagka may bakod na ganyan. Ayan o. Ang ganda doon eh. At isa pang kinaganda na ito guys. Alaga ang mga pine tree dito na tila itinanim nila. Ayan o, diba? At sa gabi dito maliwanag kasi ano eh, may ilaw eh. Ayan ang ilaw oh. Di ba makakita? Ayan, may ilaw. Kaya napakaganda tong park na ito. Kaya maraming namamasyal sila sir nakunan ng camera. Ayan. At saka ano nga naman, natatanaw yung mga ibang ano daw view doon sa may bandang bundok doon guys. Kaya sulit ang pagpunta namin dito. Dahil kahit first time lang namin punta rito ay sulit kami rito sapagkat napakaganda nga naman. At dahil ano, nandito pa rin yung pinakadaanan na paikot, amin pa rin halughugin ang bawat paligid na ito guys. At paikot na kami dito sa kabila niya, na galing naman din kami sa kabila. Yan yung ano kanina na nakita ko sa may bandang baba, na napakaganda pala. Sapagkat may damuhan guys yan oh. Oh, damuhan. Ang ganda naman maglaro dyan. Kaso nga lang naharangan nga lang guys oh. Tsaka may mga ano dito nakasulat. At ito nga palang ano na to, napag-alaman ko na ito pala yung jogging area. Yung mga manja-jogging, mga nagja-jogging, jogging area ito. Paikot malawak din, 3 hectares eh. Bayan Park Campsite. At tignan mo nga naman guys, meron pa silang amphitheater. So kung meron silang programa, ano man dyan, may papanood, palabas, dyan nila sinasagawa. Meron din palang ano dito, skateboardan. Yung mga nag-skateboard na mga kabataan guys, ang ganda oh.
Okay. Meron din pala silang napakaganda mga playground dito. Yan yung palaro ng mga bata dyan guys, oh. Ang dami oh. Ating lapitan. Ayun. Ang galing. Nice. Okay, hanggang dito na lang itong aking exploration guys. Kaya bye-bye. Thank you for watching. Don't forget to subscribe my channel, RIC Adventure Explorer TV. At pakipindot na rin ang notification bell kung nagustuhan mo itong video para lagi kang updated sa mga susunod ko pa na gagawing mga video.